Hello po sa inyo lahat mga bay, isang napakagandang araw po sa ating lahat. Welcome to my new vlog. Medyo matagal-tagal rin po tayong hindi nakapag-vlog mga bay. At ngayong araw na to ay papakita ko lang sa inyo yung mga bagong tanim ko na mga crotons. So itong mga crotons na to, pinapakita ko sa inyo nung mga nakaraang 3 linggo, yung mga cuttings. At ito na yon mga bay, nagkaugat na talaga sila. At tindig na tindig na po. Napakaganda ng kanilang kulay, hindi nagbabago. Ayan po mga bay, so nakikita nyo po yan, so marami sila. Ayan. So yung ibang crotons dito mga bay, dito lang po ako kumukuha sa aking mga mother plant na itinanim po dito po sa paso. May nadagdag dito na mga bagong mga variety. Ayan po, ito, bago siya. Ayan, bali 3 paso yung natanim ko. At ito naman po, yung parang banana. Meron akong ganitong klase pero medyo mahaba yun. So ito, dito ko lang rin nakuha sa aking mother plant. Yan. Ito naman, yung malalaking dahon dito lang rin sa aming garden. At talagang buhay na po oh. 3 sanga po yung tinanim ko. Ayan. At ito naman po, meron din po ako dito, ganito. Bali, 3 rin na paso yung itinanim ko at buhay na buhay na rin po. Itong kulot ay buhay na buhay na rin po. Ayan. Dito lang rin po yan sa aming garden, yung mga mother plant. At yan yung ugat mga bay. O, tingnan niyo po. Ayan, litaw na litaw yung ugat niya. Healthy talaga siya. Ayan po. At dito naman po yung apat pala, yung ganito. Ayan. So, matataas yung tinanim ko dito at napakaganda ng tubo nila. Talagang nakakatulong rin po yung pag-ulan. Kasi dito sa amin, halos araw-araw na rin po umuulan. Dito ko sila inilagay sa medyo malilim na lugar dito sa ilalim ng punong kahoy. O diyan, kasama po yung mga iba pang mga halaman. Nakakatulong rin yung pagbabad niya sa tubig. Maganda talaga yung resulta niya kaysa itanim lang po kaagad. Tingnan natin yung mataas. Ang ganda talaga dito. So napakaganda niya. Parang walang nalagas na dahon, no? So dito sa ibaba, oh, wala talaga. Ito yung mga original na dahon pa rin nung natanim ko. Meron naman pong mga ibang cuttings na merong nalaglag pero kakaunti lang. At ito, oh, ang daming sanga.
Pag lumaki to, ang ganda nito kasi malago na siya. Ito, mga next week siguro, sasanayin ko na sila na ilabas sa mainit na lugar. Paunti-unti lang. So, kada weekend lang kasi meron po tayong pasok. Sabado lang po tayo magkakaroon ng bakante para magtingin-tingin sa ating mga halaman at makapag-vlog rin. Bihira nyo lang po ako makikita sa vlog kasi permanent na po ako sa pagka-teacher. Nasa isip ko pa rin ang pagba-vlog para po maengganyo o ma-inspire naman po kayo sa pagtatanim ng mga halaman. Hindi lang mga crotons mga bay, pati po mga iba pang mga halaman. Ayan. So di ba napakaganda, no? Grabe, kahit busy po tayo sa ating trabaho, pero ayan po, ginagalingan pa rin natin yung pagtatanim kasi nakasanayan ko na po ang pagtatanim ng mga halaman. So sa pag-ayos rin, sa paglilinis, okay lang po yung paglilinis natin dito, pero sa harap po, hindi ko pa ipapakita sa inyo kasi hindi ko pa talaga na linisan. Dito lang po sa gilid, oh. Yan. So naglagay po ako ng mga halaman dito. Ayan. Malalaking paso po, mga philodendron, yung mga tinanim ko dito. Ayan po. So mga puti na paso na malalaki. Yung foxtail, meron. At Prince of Orange, meron din po dyan. Medyo malalaki po sila. At meron ding moonlight dito na napakaganda. Ayan, ang ganda ng dahon. At yung aming, ayan, ito po na halaman. At yung lemon lime na napakataas na. Halos nandun na po sa pinakataas ng punong kahoy. At malusog na malusog po siya dyan. Mga 5 taon na yata to or 6 na taon. Before pandemic, nandyan na yan sa punong kahoy. So dito, ayan. Burle Marx, ayan. Oh, medyo marami-rami din ang mga halaman ko dito. Ayan po. So hanggang doon po yan. Mga crotons pa rin mga bay. Ang importante talaga mga bay, kahit hindi mamahalin yung ating mga halaman, basta't malusog lang. At ang ginamit ko na lupa dito ay yung topsoil. Sinadya kong kunin yung mga topsoil dito sa amin kasi maganda yung topsoil, napaka ano niya, buhaghag. Advantage din siya kasi mabilis din siyang makakabuhay ng halaman. Ginagamitan ko rin siya ng rice hull, yung medyo matagal na na rice hull para hindi po acidic kasi yung rice hull pag bago pa, mainit sa halaman kaya hindi siya madaling mabuhay. Yan. At nilagyan ko rin siya ng fertilizer na humus. Yan po yung ginagamit ko. So hindi na ako gumagamit ng mga chemical na fertilizer para hindi po masisira yung ating lupa. Kasi ito, pag nasanay na to sa init talaga, itatanim ko na naman sila sa lupa.
Or direkta po sila sa lupa. Pwede rin hindi itanim, paramihin lang, dagdagan pa ng mga crotons na ilagay sa paso. So marami na rin ako ditong mga nakalagay sa paso. Dito po banda, ayan. Ayan po yung mga kinat ko na mga crotons dito po. Yan, kinat ko sila kasi nung summer napakainit. At ito, bago na naman po yung kanilang mga dahon. Yan. So marami-rami rin sila. Yan po. So ganito po yung ayos ng aming garden dito sa gilid. Yan po mga bay. Yung mga teknik ko sa pagtatanim ng mga crotons ay nandyan po sa aking mga video dati. Yung paggamit ng aspirin, paggamit ng aloe vera, paggamit ng floral foam. Napakaganda po nun. Mabilis lang po talaga silang mabuhay kapag ginagamit natin to sa pagtatanim. At yung mga cuttings talaga sa mga crotons, binabalatan ko para mabilis po magkaugat. Lalong-lalo pag napahiran po sila ng aloe vera ay napakabilis po magkaugat. At ibabad rin po sa aspirin. May tutorial ako sa mga pagtatanim ng mga crotons. Kung bago pa lang kayo nagtanim ng mga ganitong halaman, sa lilim na lugar talaga mga bay. At gumamit kayo ng magandang soil, yung hindi malagkit, yung buhaghag talaga mga bay. Kasi pag hindi buhaghag yung ating ginagamit na soil, hindi po 100% na mabubuhay. Kagaya nito, so 100% talaga buhay na buhay sila. Yan mga bay. Napakaganda. Eh, ito oh. Nagustuhan ko rin tong bagong variety na to. Grabe. Kahit maliliit po sila pero ang ganda. Yan. Wow. Okay, ayan po mga bay. So, binigay ko po yung buong detalye sa pagtatanim nito. Ayan, at maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Kahit minsan lang po tayo nakapag-vlog. Pero sisikapin ko po na papakita ko po sa inyo yung mga iba ko pang gagawin dito sa garden. Pero every weekend lang po. Ayan po. At maraming salamat. At ito po si Bai J. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Bye-bye po. Wow, ganda. Grabe, ang ganda mga bay, no? Oh. Ganda nila talaga.